Oh, meron na naman ako dito papayang hinog. Oh, bigay na naman to sa akin. O, diba? Ganon siguro talaga pag marunong ka magbigay. Meron din sa'yo magbibigay. Oh. Ito na lang hapunan ko. Sarap. Ano siya? Parang orange-orange ang kulay niya. Parang may nagkagapang-gapang. Matamis kasi yung papaya. Hmm. Sarap. Ay! Nahulog pa. <laughs> Kunin natin. Malinis naman yung lamesa. Mm. Ito na nga lang yung hapunan ko. Mm. Dalawa to eh. Meron pa isa oh. Parang malapit na nga siya ma- ano. Diba? Malapit na siyang ma-over-over. Kaya unti-untiin na natin. Para hindi siya maabutan ng expiration. <laughs> Kasi parang mukhang ma-expire na siya eh. Siguro apa naman to bukas. Lagay ko lang sa sarap. Kasi hindi ko naman to kayang ubusin. Tsaka hindi naman to aabot din ng ilang araw pa. Hmm. Masarap siya, matamis. Mm-hmm.
Si tatay marami rin tanim na papaya. Minsan nakakakuha din kami ng hinog. Madami kasi yung ano, yung tanim ni tatay na papaya, pero marami din nanghihingi. Okay lang yun. Importante kinakain. Marami kaming papaya. Kanina nag-uwi naman si tatay ng patola, saluyot, tanglad, talong. O, saan ka pa? May pang-ulam naman kami ulit bukas. Partneran ko lang naman siya ulit ng isda. Pritong isda. Pero meron pa kaming langka. Hindi ko pa nagugulay. Gugulayin ko nga. Depende bukas kung ano may luto ko. Pero masarap yung langka, no? Yung ensalada. Kaya hindi ako namamayat. Puro pagkain yung nasa isip ko. Hindi. Yan naman eh, ano, pang-ulam, ganon. Sa panahon ngayon, iwas-iwas tayo sa mga mamantika. Di ba? Karne-karne. Pangsahog-sahog na lang nga ng karne. Pero siyempre, paminsan-minsan din naman. Di ba? Kasi kailangan din naman natin na na. Sarap. Mm, dito na lang. Salamat. Bye-bye. Salamat sa nagbibigay ng papaya sa akin. Salamat.